Wow, ang bilis ng trabaho nila, mga kalalabs na. Grabe ang bilis. Ito, mga kalalabs, grabe, ilang minuto lang ba? Itong pathway na to, mga kalalabs, ay papunta ito sa yan playground, oh. May maganda ng lalakaran. Ay talagang mag enjoy ang aking mga anak nito. I-zoom natin, mga kalalabs, baka may Pilipino ba na nagtatrabaho dyan na wala pala, mga kalalabs. Oh. O, tingnan nyo, ang bilis lang talaga, oh. Grabe. Ang simento, mga kalalabs, ay kinuha pa doon, oh. Tingnan nyo naman, oh. Kinuha pa doon at dadalhin dito sa, oh, tingnan nyo, oh, high-tech na high-tech talaga dito. At dadalhin dito sa kuan, eh, dumadaan sa bridge. Oh. Tingnan nyo. Oh, high-tech talaga sila dito, mga kalalabs. Oh. Oh, diba? Grabe, mga kalalabs, oh. Ayan si Kuya. Yan, oh, dinala niyo yung simento. Oh, ang bilis lang, oh. Kaya madali yung trabaho kasi hindi tao yung naghahakot, oh. Ah, grabe, oh. Oh, dadalhin niya doon. Ah, ilang buhos lang, ah. Talagang matatapos. Oh. Oh, ilan lang, konti lang silang nagtatrabaho pero ang bilis, mga kalalabs eh. Oh, grabe. Ito pong kulay ng kahoy dito, kakaiba no. Apo. Kung ano yung kahoy dito, maroon. <laughs> Yan, maroon. Nandun yung ano, playground. Ah, papunta talaga doon, oh. Oh, tingnan nyo, ang ganda na, no. Ah, iba-ibang kulay po ng dahon ng kuan dito ay kahoy.